Ano meron? Ha?
Pambata.
Pambata.
Maganda rin pampasalubong.
Oh. Anong tindahan ba ito, Gail? Korean o Chinese?
Korean. Hindi, hindi ko, hindi ko Korean.
China. China. China, China grocery store. Yo, kasi hindi mo maintindihan kung anong mga nakasulat, oh. Tingnan mo siya.
Kaya siya nakakatakot.
Mm.
Oh, twenty-four, five dollars.
Ang daming mga sari-saring ano. Bili ka ng bili, hindi mo naman kayang basahin. Tinitingnan mo lang naman yung larawan.
Tingnan mo masarap. Basta't may kita ko yung laman. Okay na. Ito?
Yeah.
Oh, basta't kita ko ang laman kahit ko nabasa.
Ah.
Parang mukhang masarap naman.
Hindi mo naman alam kung ano yung binibili mo. Oh, ano yan? Pakita mo.
Hindi ko alam kung ano ito.
Oh.
Hindi ko alam kung ano ito. Ano ba to?
Marami rin siyang iba't ibang klaseng jelly. Oh. Mga iba-ibang klaseng jelly. Para itong ubi, ah, gabi. Ito mango.
Ito ay ano, strawberry. Uh,
Oo nga, mango to.
okay, tuti ko na lang padala kasi tuti, eh, uh, magpadala ko kay Tuti ng pang pang panuti eh.
Yes, yes. Hmm. Ang daming
five hundred na yung bayad kay Tia eh.
iba't ibang klaseng jelly. Hmm. Saka iba't ibang klaseng biscuit. Meron siya. Dito sa ano na ito. Sa China, uh, China grocery store. Marami siyang mga jelly.
Kaya,
Jelly.
buto ng buto ng kono, buto ng pakwan.
Jelly, jelly yan dyan. Ito mga biscuit.
Buto ng pakwan. Sari siyang mabibili.
Ito masarap po. Ano yan? Or fat crystal candy.
Mga candy din.
Mga candy oh.
May mga candy din siyang iba-ibang klaseng candy.
My gulay.
Mga nuts naman ay dito, oh. Hmm. Grabe dito, no? Ang daming ko ng mga strawberry.
Anong nuts yan?
Oh.
Ano yun? Anong nuts yan?
Strawberry. Oh.
Dried sweet potato.
Ito sweet potato. Mga sweet. Maganda siya, oh. Sweet potato.
Sweet potato.
Hmm.
Walay pa.
Ano yan?
Red date.
Red dates.
Adet. Chup. Dede.
Didi, oh.
Oh, may didi. Ba't may tindang ganyan ano? Iba-ibang klaseng flavor oh.
May gat gatas, oh, flavor.
Oh. Didi.
Ah, baby yogurt.
Baby yogurt siya.
Baby yogurt siya.
Pwede rin yan sa matanda kung gusto mo.
Oo, baby yogurt. Ito ay may baby yogurt na.
Milk. <laughs>
Habang nagtulog-tulog ka.
Baling-bilang katabang pauwi, nagaganyan ka. <laughs> Milk. Pag gusto mo magpahula, ito siya. Pwede ka magpahula dito. Ayun, magbabayad ka lang ng one dollar. Ang bayad doon sa pagpapahula. Ang nakalagay doon ay sabi ay, make payment. Place your hand in the mouth during reading. Wait for your reading. Collect your fortune from the lawyer of the corner. Ah, ayun. Hmm. Hmm. Hindi mo magpahula.